Hindi doon sa branch kung saan siya nag-apply, kundi doon sa mismong city daw dadalhin.
Mhm.
Eh, yung ate ko, parang nawala ng pag-asa, sabi niya, hayaan mo na nga lang, hindi talaga kami pwedeng mag-member. Di nalungkot itong anak niya ditong boy lang kasi pag nagkasakit, paano na lang.
Mhm. Opo.
Eh ngayon sabi ko sa ate ko, ah sige, di bali akong gagawa ng paraan, tatawag ako sa PHILHEALTH.
Mhm.
Kasi may access naman ako kasi may landline kami.
Mhm.
Eh, sabi ng ate ko, sige nga, di tumawag ako. Nung tumawag ako sa PHILHEALTH, may isa akong nakausap na sabi, ay ma'am, kailangan sumunod lang po kayo kung anong sinasabi doon. Sabi ko, ganun po ba?
Mhm.
Kaya nga po ako sumasangguni. Baka naman po pwedeng ipakiusap. Ganon. Hindi, wala. Hindi successful yung tawag ko sa PHILHEALTH. Tapos sabi ko sa ate ko, sinubukan ko na, wala rin eh. Sabi ko ganun. Sabi, di umiyak yung ate ko, sige, hayaan mo na nga lang. Sabi ganun din.
Tapos tumawag siya ulit.
Sabi ko, ay, hindi bale. Tatawag ako ulit, baka kasi hindi naman lahat ng tawag, iisa lang sumasagot.
Ay, ano, si Joey.
Baka sa ibang makakasagot. <laughs>
Opo.
This time pwede.
Mabibigyan ako.
Mas maklaro. Minsan kasi depende sa intindi eh, no?
Opo. Yes, yes, yes.
Baka hindi naintindihan po ng maayos, Aling Alejandra, yung sitwasyon po. So this time, paano po natulungan o nakatulong ang PHILHEALTH?
Opo. Anong tumawag po ako muli, ang nakasagot po sa akin, yun nga si Mr. Joey Lanto.
What?
Mhm.
Sabi ko sa kanya, sir, kailangan talaga ng tulong sa kapatid ko kasi actually ako nga disabled ako, blind ako, member din ako, ano ako, yung individually paying member.
Hmm.
Sabi ko kasi pag nagkasakit doon sa probinsya, sa akin lumalapit, eh disabled nga rin ako, eh pag meron ako talagang inaabot ko, pero hindi naman sa lahat ng panahon.
Mm-mm.
Tapos, di ngayon nung nakausap ko si Sir Joey Lanto, sabi, sige ma'am, susubukan kong tawagan doon sa branch kung saan siya lumapit. Tapos sabi ni Sir Joey, pero ma'am, ano, ganito na lang, tatawagan na lang po kita uli ma'am kung ano man ang malalaman o mapag-usapan namin doon.
Yan na.
Mm-mm.
Sige po ako, sabi ko, hindi na ako umaasa. Sabi ko, kunwari lang yon. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, alam mo, nagulat na lang ako. Tinawagan ako ni Sir Joey, siguro after, kinabukasan ata yon.
Oo.
Sabi ko, ay, sabi ko, salamat, meron pa rin palang ano, totoong kausap. <laughs>
Totoo po ang makakausap niyo sa PHILHEALTH.
Parang nabuhayan ako ng loob, naisip ko na kahit hindi man matutuloy yun,
Huwag po kayo mag-alala. So,
Baka ipatawag ni Doc E si Joey.
at least naman nakita ko yung concern ng tao na tinupad niya sinabing tatawagan niya ako ulit.
<laughs> Baka ipatawag ni Doc E si Joey.
oo.
Tatawagan niya ako.
Eh ano po yung hatid sa inyong balita?
Tapos, ma'am, ang sabi niya, ma'am, papuntahin mo doon si Ma'am Serafina doon sa branch. Sabi ko, sir, natatakot na yung kapatid kong pumunta doon dahil parang lumalabas daw na nangungulit daw po siya eh.
Alright.
Tapos sabi niya, sige ma'am, ikaw na lang po ma'am, tawagan po na niyo ma'am para po makasigurado kayo na pwede na siya doon.
Mm-mm.
Ito po ma'am, tawagan po niyo ma'am itong number na to doon sa ano.
Okay po.
Sabi ko, sir, long distance charge po yan. Sir, kasi dito ako sa Manila, paano na lang po yun?
<laughs> Oo. Pero, opo.
Tapos sabi naman ni Sir Joey, sige ma'am, ako na lang ulit ang tatawag doon, tapos tatawagan na lang po kita ulit ma'am. Po, pag sigurado na talaga.
Okay. So,
Di sabi ko, sa bagay umaasa na ako kasi nagawa na niya yung una niyang pangako eh.
Experience niya sa atin.
oo. So,
Tapos alam mo, Doc S, tapos nung tinawagan ako ulit ni Sir Joey, sabi, ma'am, okay na po.
Opo.
Papuntahin na doon si ma'am para ayusin na yon doon. Tapos ang sabi ni Sir Joey, kasi ang dalawang options naman talaga ang pwedeng gawin dito, pwedeng buhayin yung dating ano nung yung bayaran na lang ng ano,
mhm.
Sikat na siya si Joey.
yung di ba yung naputol niyang ano no, nung pamangkin ko na yung sponsored siya na hindi na itinuloy kasi na-expire na, bayaran na lang yon.
Magpa-member po ng sarili.
Sabi ko, sir, wala kasi pambayad yung ate ko pag dalawa sila eh.
Opo.
Kailangan talaga yung pamangkin ko, ano na lang niya, dependent kasi totally nga yun eh. So sabi nga sabi nga po ni ano ni Sir Joey, ano, sige ma'am, papuntahin na doon si Ma'am Serafina.
Mhm.
Ito po yung taong kausap ko doon, hanapin niya. Tapos yun yung pumunta doon ng ate ko, alam mo ma'am, pagkatapos noon, successful na yung ano, nag-member na siya.
So, okay. Mhm.
Umiyak na umiyak sa akin sa cellphone, akala ko, wala na naman.
Okay.
Sabi ko, wala pa rin. Sabi kasi ni Sir Joey, okay na raw, hindi.
Mhm.
Ayos na nga, eh, kaya sobrang tuwa ako, napaiyak ako.
Oh, that's wonderful. That's great.
Opo, kaya actually kahapon nga yung hulugan niya itong third quarter, kahuhulog lang namin kahapon kasi yung anak nga niyang naghuhulog, pinapasabay na lang paghulog nung sa akin.
Mhm. Ako, hindi magandang balita po yan. Ilang taon na po ba kasi yung PWD na anak po ni Serafina?
Ano na po sir, batan, ano na ito eh, 30 na mahigit na inaalagaan niya, 34.
34.
34.
Oh, parang kapatid ko lamang po, ganyan din po. Ayan, pero ayan, but we're glad na natulungan po at naaksyonan po ng maayos ng PhilHealth ang inyong concern, ano?
Opo, napakalaking tulong po talaga, Sir Doc A. Doc Ace, kaya nga sumulat ako tumawag ako sa PhilHealth kasi gusto kong magpasalamat doon sa tao na tumulong sa akin.
Opo, maraming salamat. Opo. Opo.
Iba na ang nakasagot sa akin. Ang sabi, ma'am, mag-ano na lang kayo, mag-email na lang kayo.
Opo.
Again, sino po yung gusto nyo yung talaga pong bumalik ng tawag po sa inyo? Ano pong pangalan?
Yes, si Joey.
Si Sir Joey Lanto po, pinagdadasal ko po yan, ma'am, palagi.
Ayan, Joey Lanto. Ayan, alright.
Laging kasama ko yan sa mga dasal ko kasi napakamatulungin po talaga niya. Hindi alam niyo, sa kanya ko lang na-experience yung talagang serbisyo talagang totoo.
Ayan.
Opo.
Marami pong salamat, Nanay Alejandra, ha, sa pag-share po ninyo ng inyong storya sa amin.
Oh,
And God bless.
ay, salamat po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa PhilHealth.
Maraming salamat po.
Thank you. Ayan.
Doc Ish, salamat po.
Anytime po, tawag po ulit kayo.
God bless.
Opo, kayo din po.
<laughs> Ikaw kasi, Doc Ish, kung saan saan ka nakakarating.
<laughs> Oo nga, napapanood daw ni Ma'am.
Kahit siguro siya, oo, kahit saan siguro siya lumipat. Ay, si Doc Ish na naman. Ayan.
<laughs> Pero alam mo, Cheryl, tama yun eh. Sa ngayon po kasi yung ating, ang general qualified dependent natin na anak ay yung 20 years old and below, unmarried and employed. Pero sa batas po natin ngayon, lahat po ng 21 years old and above na anak na may congenital or acquired